Yan po. Dito po kami sa bukid. Good morning po. Ayan. Naikabit na po ni Papa Ogie ang yero. Yan, pamakaon daw po ang kakabit naman para lalagyan daw po ng sawali. Sa halip na hardiflex ang ilalagay ay sawali na lang daw po muna. Pag daw naman po nagtagal eh kakalasin din naman po ay diin muna daw pong sawali. Ayan. Pa Ogie. Papa. Ayan po. Nagpapala ng damo. May kapitbahay po kami. Yan yung kapitbahay po namin. Oh. Nagagawa din po sila. Malapit nang matapos yung kanilang bahay. Ako muna po ay magkakalaykay din eh. Pwede gari pang sunugin. Huwag mo alisin yan pa. Pa pwedeng sunugin yon yung mga tuyong dahon.
Hindi, basa. Hindi. Basa pa yan.
Papatuyuin po namin yung mga damo. At pagka pagpahapon ay amin pong sisilaban. Dahil po hindi naman po bawal din sa bukid. At malayo naman po sa bahay. Wala pa po masyadong bahayan dito sa ano. Kaya po pwede namin silaban. Nang hindi na po nakatambak. Hindi na po mga nakatambak. At pag po humangin at umulan eh, mabubulok lang po. Kaya sisilaban na lang po pagkatuyo na. Pagtuloy-tuloy po ang mga mainit din sa amin sa bukid. Walang walis.
Bali, ang kabuuan po ng aming lupa ay 150 square meter. At ang sa aking anak na si JR ay 100 po. Ayan po. Yung pong nakikita nyong may bakod na yero, yan po. Kasama na dyan po ang sa aking anak. Akin muna pong binakuda na din po ng yero at ng yan. Yan po. Yun ang aming pong sasakyan na doon sa labas. Yung pong bali magiging gate namin. Yung may sasakyan namin yun. Yan po ang aming pagkain. Konti lang po hindi na lang yung pagkain. Sabi po ni Papa OJ, maglulomi <laughs> daw po kami pagkatapos. Pagod na ga pa. Pag po na rin sobrang init, mabilis pong pagpawisan. Yan po. Madali naman po kami. Lalagyan lang ni Papa OJ ng pamakuan. At sa isang linggo ay yan, sasama na ang uusapin na daw po yung isa kong kapatid para po makatulong na pagka magkakabit na ng sawali. Po.
Hindi. Patay mo.
Ayan na si Papa. Ayan. Ayan. Oh, ayan po. Napakaganda ng panahon. Walang bagyo sa Batangas. Ayan po. Ayan po. Oh, iniikot ko lang po kayo. Ayan. Ay siya, babay muna po. God bless.